Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Barangay Ginebra San Miguel, tatlong mabibigat na laban bago makapasok sa isang magandang posisyon sa playoffs. Dito masusukat at masusubukan ang tikas at lakas ng Barangay Ginebra na siyang nagdidepensa ng kanilang titulo dito sa Commissioner's Cup ng P B A. Ano nga ba ang kayang i-deliver ng Barangay Ginebra kontra San Miguel Beermen? Pag-usapan natin yan mga shooters ha. Eventually, itong Barangay Ginebra may ipinaradang import. Diba? Alam naman natin si Tony Bishop at itong uh, si Maverick Ahanmisi. Pero pag-usapan natin itong San Miguel na makakalaban. Diba? Wala si June Mar Fajardo, pero may Moala Tautuaa. Diba? Nakaya rin naman mag-deliver. Diba? Walang Terrence Romeo, pero mayroong Marcio Lassiter na pwedeng pumutok. Yung, yung uh, Barangay Ginebra naman, I don't know kung makakapaglaro ng iska, isang Scottie Thompson mamaya. Pero ang sabi po kasi noong nakaraan, baka sa Christmas Day pa makalaro ng isang Scottie Thompson. Diba? Kailangan mag-step up ng locals, most especially Christian Standhardinger, kailangan Japeth Aguilar, kailangan ng Barangay Ginebra nung tulong nila sa painted area, diba? Kailangan ng uh, puntos ng Barangay Ginebra na wala sumasandal kay Justin Brownlee. Jamie Malonzo, kailangan din ng Barangay Ginebra na tumulong dito sa kanilang kupunan para makakuha nila yung panalo. Dahil kailangan, kailangan nila yan, di ba? Eh eto pa, makakatapat nila next week. Etong din naghahangad din na makakuha ng magandang spot sa susunod na round sa playoffs, etong Meralco Bolts mga shooters. Na ngayon, napakataas ng moral ng Meralco, di ba? Kung saan ipinarada nga nila yung kanilang bagong import na si Lofton, eh kumamada kagad ng fifty-four big point. Tapos, no nakaraang araw lang, eh nanalo sila sa East Asia Basketball League. Etong nga <laughs> Meralco Bolts na napakataas ng moral matapos talunin ng isa sa mga Japan V-League team. Diba? So napakabibigat na makakatapat ng Barangay Ginebra. Yung San Miguel, balikan natin yon. Nangangailangan ng panalo yon mga shooters. Diba? So dapat sa Barangay Ginebra, huwag asa kay Tony Bishop. Importante, sumuporta ang locals, magbigay yung locals, at yung depensa wala akong masasabi sa Barangay Ginebra. Maganda yung pinapakita nilang defense. Diba? Pero ang problema rito, pag hindi nag-step up ang locals ng Barangay Ginebra, mga shooters, dito sila mayayari kapag hindi sumuporta itong locals at yung locals ng um, Aba, itong uh, Meralco Bolts, maganda rin po ang inaambag niyan. Banchero, etong si Chris Newsome, di ba? So ngayon pa lang natin makikita magtatapatan yung Meralco na dating kupunan ni Tony Bishop at itong Barangay Ginebra kung saan lumipat nga itong si Tony Bishop. Makikita po natin yan next week kung ano ang magiging resulta niyan. At syempre, itong L A Tenorio bago pa lang bumabalik dito sa Barangay Ginebra San Miguel. Isa pa sa makakalaban ng Barangay Ginebra, uh, Christmas Day, itong Talk and Text Tropang Giga kung saan kita naman natin ano, kung paano maglaro itong uh, Rondae Hollis Jefferson. Napatunayan niya na yan. Tapas na naglaban sila ng Barangay Ginebra kung saan tinalo nga ni Rondae Hollis Jefferson ang Barangay Ginebra noon with Justin Brownlee. And hopefully, ngayon, eh, makabawi ang Barangay Ginebra without Justin Brownlee dito sa kupunan ng Talk and Text Tropang Giga. Diba? Pinakamahalaga para sa akin mga shooters, yung pag-step up ng mga player, diba? Yung San Miguel, magpaparada yon mamaya ng bagong uh, import at ang inaasahan natin magbabalik si Terence Romeo, no? At syempre, ipaparada din ng San Miguel Beermen yung kanilang bagong hugot mula sa N L E X na si Don Trollano. Kaya dapat bago dumating ang laban sa Meralco, dito sa Christmas Day sa Talk and Text, makuha ng San Miguel Beermen o ng Barangay Ginebra yung panalo kontra San Miguel Beermen para tumaas ang moral nila pagla, pagkakalaban nila etong dalawang sister team na Meralco Bolts at etong Talk and Text Tropang Giga. Diba? Yun ang mahalaga doon mga shooters, no? Kunin nila yung panalo kontra San Miguel na hindi, hindi basta-basta, hindi biro. Dahil alam naman natin nangangailangan din ng panalo yung San Miguel Beermen para din naman sila makapasok sa susunod na round, sa susunod na tournament. Diba? Etong San Miguel Beermen. Kaya kailangan nila Christian Standhardinger, kailangan nilang mag-step up dito. Jamie Malonzo, Scotty Thompson, kung kailangan pabalikin, kailangan bumalik para makakuha ng magandang panalo. Itong mga bataan ni Coach Tim Cone ng Barangay Ginebra San Miguel na alam natin lahat na mimiss ang isang Justin Brownlee. Di ba? Kaya kailangan ni Coach Tim Cone ng isang malupit na taktika. Hindi po ganun kabilis ha magpalit para sa akin. Hindi ganun kabilis magpalit ng import itong Barangay Ginebra. Dahil sa sistemang pinapairal ni Coach Tim Cone dito, mahihirapan silang magpalit ng panibagong import. Dahil yung sistema, unti-unti na pong nakukuha ni Tony Bishop. Siyempre alam naman natin, Maverick Ahanmisi and Tony Bishop nasa adjustment period pa yan ng kanilang uh, sistema dito sa Barangay Ginebra San Miguel. Kaya dapat mga shooters tumulong talaga Mahalagang, uh, ma- mahalagang piyesa rito sa panalo para makuha ng Barangay Ginebra. Tulungan nila itong si Tony Bishop, tulungan ng locals para makuha ng Barangay Ginebra yung panalo kontra San Miguel lang tumaas ang moral ng kupunan patungo sa laban sa Meralco and siyempre sa Christmas Day kontra naman sa Talk and Text Tropang Giga. Maverick Ahanmisi, kailangan pumutok rito mamaya. Christian Standhardinger, kailangan pumutok, kailangan tulungan si Tony Bishop para <laughs> makuha nila at maiuwi yung panalong yan kontra dito sa San Miguel Beermen. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!